Eto na, isa-isa nang nauungkat ang mga kahayupan nitong si Inday Lustay. Ang COA na po ang nagre-request. Hindi po ang mga politiko ha. Baka sabihin, pinopolitika na naman siya. COA na po, pinababalik yung 12.3 billion. Billion po ah, hindi million. Billion na misuse budget nung siya ay DepEd Secretary. Ang daming kabalastugan nung siya ay DepEd Secretary. Walang accomplishment. Wala pong accomplishment kahit i-check nyo pa. Walang accomplishment. Misuse budget 12.3 billion. Saan napunta? Kaya pinababalik na lamang kasi walang mai-provide na resibo, walang mai-provide na invoice, walang mai-provide na programa. So, nasaan ang pera natin? Nasaan ang pera ng taong bayan? Nakakaloka. Nakatutok tayo dun sa 125 confidential fund. May mas malaki pa pala. At meron pa pong iba ha. Part 1 pa lang tayo. Nandito pa lang tayo sa 2023. 2023 na misuse budget. Wala pa tayo dun sa mga textbook, sa mga laptop, sa mga computers, wala pa tayo dun sa mga pagatas niya. Yan pa lang, umpisa pa lang yan, part 1 pa lang po yan. Grabe ang kagahaman sa pera. Grabe. Ito yung klase mga tao na to, walang kasiyahan sa buhay. Walang kasiyahan sa buhay. Walang contentment sa buhay. Walang pasasalamat kung ano man meron sila. Masyadong ganid, sakim sa salapi.
Si Pangulong Duterte raw ang numero unong drug addict sa bansa ayon kay CPP Founding Chair Jose Maria Sison. Yan ay dahil lulong daw sa painkiller na fentanyl ang Pangulo. Wala pang tugon ng presidente sa panibagong tirada ni Sison matapos niyang iutos ang termination ng peace talks sa National Democratic Front. May report si Chino Gaston.
Sa isang statement noong linggo, sinabi ni CPP Founding Chairman Jose Maria Sison na hindi ang mahihirap na drug user at pusher ang dapat daw tinatarget ng pulisya, kundi ang tinawag niyang numero unong drug addict sa bansa, si Pangulong Duterte. Sabi ni Sison, lulong ang Pangulo sa gamot na fentanyl na ginagamit niyang painkiller sa natamo noong motorcycle injury. Sa isang speech noong Pebrero sa Davao City, inamin ng Pangulo na minsan siyang napagkamaliang gumamit ng mas mataas na dosage ng fentanyl kesa inirerekomenda ng kanyang doktor.
More than just the disappearance of pain, you feel that you are on cloud nine.
Para bang everything is okay with the world.
Kita niyo po, yan naman po ay talagang pinapakalat siguro para palabasin na ang Pangulo ay hindi maganda ang kalusugan, not in good health. Mapapansin niyo po, siguro po kahit po yung mga media, halos araw-araw naman po ay nakikita ninyo ang Pangulo sa kanyang mga activities at sa kanyang pagsama dito sa Alyansa. Maliban dyan ay meron pa rin po siya mga meeting kasama po kami. At sa aking perspektibo, dahil na nakakasama tayo mismo ng Pangulo, maganda po ang kalusugan ng ating Pangulo. Dahil kung hindi po maganda ang kalusugan ng ating Pangulo, malamang ay hindi na po siya nakakaganap ng kanyang mga tungkulin sa araw-araw. At ang aking pakiusap lamang po sa mga fake news peddlers, wag niyo pong gawan ng kwento ang Pangulo patungkol sa kanyang kalusugan. Hindi po yan maganda para sa ating bansa. Dapat po ipagdasal pa po natin na maging maganda ang kalusugan ng mga namumuno sa atin. At iwasan po nila na magbigay ng speculation kahit hindi po doktor ay nagpapakadoktor sa social media.
Oh, fix man oh, mamatay man ako. Hindi ako miyembro ng Davao Death Squad.
Yung isang senador, yan ang nakaupo niyan, si Senator De La Rosa. Death squad rin yan.